Hello guys! Good morning, good afternoon, good evening po sa inyong lahat. Saan mang sulok ng mundo kayo naroon. Kung ako ay bago sa iyong paningin, pwede ka bang maging akin? Ayun po guys, nga mga kapatid, ang atin po ngayong i-vlog ay yung update po natin para kay Reena sa ating dating unang vlog na REENA'S STORY ng Haplosin ng Diyos ang aking puso. Kung natatandaan nyo po sa mga nakapanood na po ng vlog na yon, si Reena po ay yung ating pinag-provide po natin ng wheelchair noong nakaraang January. January or February yata yon. So, si Reena po ngayon ay hindi na katulad ng dati na binababa ng kanyang lola kung saan man sila pupunta, pupunta sa school, pupunta sa palengke, kung saan sila mamimili. Palagi po siyang nasa likuran ng kanyang lola. So ngayon po, dahil po sa ating pinag-provide po natin siya ng wheelchair, kahit papaano po ay naging maalwan na po ang pagkakasama siya ng kanyang lola, hindi na po siya gano'n na kinakarga. So ngayon, silipin po natin ang buhay ni Reena, ang kanyang mga gawain sa araw-araw. Panoorin niyo na po.
Na LP Monte, Grade 5. Mag-module ulit po ako.
Module time, Ate Reena. Ayon dito sa module mo na nabasa mo kanina, ay isusulat mo ang tama kung wasto at isusulat mo naman kung ang pangungusap ay mali. O, babasahin ko, Ate Reena, ha, at isusulat mo dito sa iyong bond paper kung ano ang tamang sagot. O, number 1, handa na. Ang pag-ibig at pagdamay sa kapwa ay walang pinipiling lugar at panahon.
Tama.
Okay, number 2, ang nagbibigay ng kagalakan sa puso at ang paggawa ng mabuti sa kapwa. Tama o mali?
Tama.
Number 3. Dapat piliin lamang ang mga taong bibigyan ng tulong.
Mali?
Number 4. Maipakita ang pakikipagkapwa at paglilingkod sa Diyos sa pagsaalang-alang sa kapakanan ng kapwa.
Tama.
Number 5. Maghintay ng kapalit sa mga tulong na ibinibigay ng kapwa.
Tama.
Sigurado ka?
Apa.
Sige po.
Ito pa, ito. Hello po. Tapos na po ako.
Ang biik ni Rina.
Po, hindi ko yung biik.
Mapunta kami sa Signalan.
Sa signal. Hindi ko yan biik. Hindi ko yan biik. Pero joke lang, ang cute na biik. Sabi, ito naman, natuta kong si Tiger.
Teka, nababara pa.
Uy! Quick! Quick, quick, quick! Mapapuntog ka na. Papunta, palayo, palayo!
Saan po kayo?
Patay mo na, patay mo na!
Dito. Dito mo kami videohan. Sundan mo kami.
Sundan mo kami. Sundan mo.
Saan ang punta natin? Mabiyahe tayo sa Signalan para maka tawag kay Mama.
Patay mo na, Beng! Huwag yan! Kasama si ano? Alam ko yung
Kasama si
Ano?
Video mo kami, dali!
Sino ba sila, Baby Yancy? Hindi sila, baby.
Naging ka sa cellphone ko? Ha? Naging ka sa cellphone ko? Hindi na. Paano ka na dyan? Mag-away, Chen. Sinabi ko nga ako. Nandito na, ikaw, ikaw, ang pag-ibig na hinihintay. Sa akin ang may kapal, biyaya ka sa buhay ko. Ligaya at pag-ibig ko, ikaw. Nalulumbay ng kay tagal, ngunit ngayon nandito na, ikaw, ikaw, ang pag-ibig na hinigay.
Bigyan mo yung kutsara kay Ading.
Sa akin ang may kapal, biyaya ka sa buhay ko. Ilagay at pag-ibig ko, ikaw. Hindi pa umiibig ng gantuhan. Dito na, ikaw, ikaw, ang pag-ibig na hinintay. Sa akin ang may kapal, biyaya ka, buhay ko, ligaya at pag-ibig ko'y ikaw. Puso'y nalulumbay ng kay tagal, ngunit ngayon nandito na, ikaw, ikaw, ang pag-ibig mo hinihintay. Puso'y nalulumbay ka, kaya ka, buhay ko, ligaya at pag-ibig ko'y ikaw.